Buhay po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa Rare and Collectible Coins ni Maharlika. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang uh, pisong kalabaw na ang tawag kasi nito noon ay pisong kalabaw. Para sa katotohanan, hindi po ito kalabaw, no? Ito po ay tamaraw. Okay, so bago po ang lahat, bago natin simulan, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, click the like button and subscribe. Tapos click mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na ilalabas ko. Okay, simulan na po natin. So ito po ay um, pisong kalabaw, o pero sa katotohanan, ito ay tamaraw at hindi po kalabaw. No? So may dalawang uri po. So ito ay malaki, ito naman po ay maliit. Yan, pisong kalabaw na malaki, pisong kalabaw na maliit. So nakalagay po sa taas ay Republika ng Pilipinas. Ito po sa baba, ito pong dito pong nakalarawan ay si Jose Rizal. Tapos siya po ay nakatingin sa kanang bahagi. Tapos kanyang babang pangalan ay Jose Rizal. Taon kung kailan siya ginawa, nineteen ninety. Ganoon din po sa kabila naman. Ito naman po ay maliit. Na, maliit po ito. So sa taas, Republika ng Pilipinas. Tapos yung si Jose Rizal. Ganun din po, no? Para sa parehas ng design. Ito naman po ay nineteen ninety-four siya ginawa. Tapos ito po yung kanyang likuran. Kung papansin nyo po ay halos walang pinagkaiba. Yun din po yun, no? Pinaliit lang. Yun lang po yung pagkakaiba nilang dalawa ay pinaliit yung isa kaysa dun sa isa. Okay. So, kailan po ba ginawa itong malaking uh, pisong tamaraw? Hindi po pisong kalabaw, no? Ay, ayusin po natin. So, i-correct lang po natin. Pisong tamaraw. Ito po ay ginawa noong nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Yan po. So, meron po tayo dito ay nineteen eighty-five, nineteen eighty-six, nineteen eighty-nine. Meron din tayo nineteen eighty-three. Yan. Okay. So, sa pisong kalabaw po na malaki po yun. Yun po ay nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. So, ito ay Flora and Fauna series. Na, ito pong uh, pisong tam- tamaraw na ito. Ito naman pong maliit, siya po ay ginawa noong nineteen ninety hanggang nineteen ninety-four. Yan po yun. Okay. Ngayon po ang tanong ay magkano ang halaga? Magkano ang halaga ng malaki at ng maliit? Okay. So pagdating po sa halaga, uh, parehas lang po sila. Yan. Kung magandang uri ng barya, uncirculated, no? Uh, ito ay nagkakahalaga ng twenty pesos pataas. O depende sa buyer kung gaano niya kailangan yung, yung barya na ito.
Pero ganun pa man, na nasa twenty pesos pataas po pag uncirculated, kung napakaganda talaga ng inyong barya. Ngayon po, kung katulad naman ito, na medyo hindi na po kagandahan, ayan po, no? Ayan, medyo hindi na po nakikita gaano yung uh, kanyang uh, uh, drawing, kanyang mga muka. Ayan. Ito po ay nagkakahalaga ng two pesos hanggang fifteen pesos. Ayan po, na. So, ngayon po ay alam na natin kung magkano po ang halaga ng mga barya na ito. Okay. So, yun lamang po. Marami pong salamat. At bago po tayo magpaalam, muli, ito si Maharlika na nag-iiwan ng isang kataga. Ang barya ay kayamanan ng ating bansa. Ikaw, kayamanan ka ba niya? Maraming salamat po.
Peace.